Pagod mag-jogging. Pagod. Wow, ganda guys. Oo, dito ako nagja-jogging. Yeah. Kapit na. Pagod. Ay, pagod. Ha, sarap mag-jogging dito guys. Malamig ang panahon.
Mamaya pa sa bahay.
Pagod guys. Ha. Yan, malapit na matapos. Yan, halina kayo guys. Halina kayo mag-jogging kayo. Sarap. Ha, gabi na, nag-iilaw na sila. Oh. Iniilaw na nila guys. Oh. Oh.
Yan, sarap ng pakiramdam guys. Yan, halina kayo guys, mag-jogging na kayo. Ayan, enjoy life. Exercise sa ating katawan. Jogging na. Halina kayo. Ay. Tapos na guys yung ating exercise pag-jogging. Ayan, mag-push up naman tayo. Di ba guys? Para healthy ang ating katawan, di ba? Kasi lalo na thunders na tayo eh. <laughs> Kailangan na ng exercise. Kailangan na natin ng exercise araw-araw guys. Dami ng exercise oh. And push up. 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 7, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 5, 36, 37, 8, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Ah! Whew. Ah. Ah, 50 lang. Uwi na tayo. Ah. Hey. Uwi na tayo. Ayan. Bye-bye guys. Tapos na ako sa pag-jogging. Whew. Pagod. Pagod guys. Bye-bye guys.